Wow, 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 wow. Yun oh. Tignan nyo mga kalayas oh. Ah, ah, ay quality. Pwede na siguro yan. Mm. Wow. Kayo na po muna ang kumuha oh, mga kalayas. Maiba naman po, kayo naman po ang mauna oh. Iya. Sabi nga ay kung ako lang ang kalayas ay nakakalusot ang kamay din sa screen. Ay nakuha ko na yung isa. <laughs> Ano kaya isa?
Oo.
Ala. Ah, pero maganda oh, para siyang bubble gum. Mm. Ayan oh. Ito yung mga kalayas oh. Yun. Maganda yung pagkakatexture ng ketchup natin oh. Andito po ako ngayon sa area number two at kukunin ko po ng madre cacao na nag-slant po dito sa loob ng bakuran ano po. Ito naman ay kailangan na rin tanggalin para hindi po sagabal dito sa loob. Sasabitan ko po ng bird's nest tsaka bird's feeder. Kasi mga kalayas doon sa kubo, marami po lagi mga nag-standby na mga ibon. Kapag nagluluto po tayo, yung mga tira-tira po natin ay talagang pinagpipiestahan po nila, no? Para meron silang mga designated area mga kalayas na pwede nilang tambayan, pwede silang mag-play. Actually, bumili na nga po ako ng pakain ng ibon, isinabay ko na po dun sa pakain ng ating mga tilapia. At yun, yun yung way ko para maging malapit po sa atin yung mga ibon na nasa paligid po natin ano, dun sa kubo. Gusto ko silang pakainin. Dumayo po si Kainsan. Oh.
Ay, hello po. Napadalaw na po kayo, Utoy.
Oh. Kumbaga ay minsan lang din naman nga magpangipangita. Salamat Insan sa pagdalaw.
Oo.
Ay talaga si Insan ay may dala pang ano, oh, mangga.
Oo.
Salamat din eh. Gusto mo ako magluto muna ng ano.
Oo. Ay, wag na. Makakabusog ko pinsan. Ay, kung hindi sasabihin ko sa iyo, pinsan, wala ka bang...
Wala wala akong luto episode ngayon ay, pero pwede naman ako magluto.
Ay, di, pagkakabusog ko, Utoy.
Ah.
Binisita lang kita, sabi ko, makapunta kaya
Ay,
Ah, ay salamat
doon.
nasa, nasa tapat din lang naman
Insan.
Oo,
na, ano.
Oo.
nadinidin lang ay.
Ah. Tanggalin lang po muna natin aring pistain ari. Ano, hukayin na po natin ari. Ari mga kalayas ay dagdag attraction din po sa atin kasi nga yung mga ibon po dito, pag naglagay po ako ng pagkain po dito, lumalapit po. Yan, gusto ko ay tayo po ay bibisitahin din ng mga ibon ano.
Wala, nakakatuwa lang kasi sa ibang bansa naman po ganun din naman talaga. Sobrang friendly nila sa mga hayop. Which is tama lang naman talaga, no? Kaya, kaya nga tayo ay ano eh, ah, makakalikasan, ika nga. Yan ang mga Pilipino, di ba? Hindi lang makatao kundi makakalikasan din. Ayan, so simulan na natin. Aba. Balik lang po natin itong tain sa dati, ano. Ari na po ang pinakamposte natin. Maglalagay po tayo ng halaman. Ari daw po ay sinaunang halaman. Parang bagay naman po din na rin ating halaman na nilagay. Yung. Yan ang ating mga gamit. Sa episode na ito po, tayo ay gagawa ng overload pizza dito sa bukid. Pero ang unang-una po natin gagawin ay yung dough ng ating pizza. Ano po? Kailangan po natin ng three fourth cup ng warm water. Hindi po yung sobrang init, hindi din naman po yung sobrang lamig. Yeast mga kalayas. Ito po ay one teaspoon. Since ito naman po ay first time lang natin, hindi ko alam kung uubra tong gagawin natin ano. Ayan, lagay lang natin mga kalayas. Maglagay din po tayo ng asukal mga kalayas para dito sa ating gagawin na yeast. Ayan oh. Parang ano siya, bumubula na oh. Half tablespoon lang po. Ayan oh. I-set aside lang po natin to ano para makagawa na po tayo ng masa. Ngayon mga kalayas, mag-prepare po tayo ng isang bowl para sa lalagyan po natin ng all-purpose flour. Maglagay po tayo ng two cups all-purpose flour. Okay. Maglagay po tayo ng asukal. one half tablespoon. Ayan na po. Asin mga kalayas, three fourth teaspoon. Ayan, ilagay na po natin itong ating isinet aside mga kalayas na yeast. Ano po.
Ayan, hindi na kaya ng ating pang ganito. Ang kailangan kasi talaga dito mga kalayas, kamay. Para po mamasa ng maayos, ano. Yun. Ayan ang mga kalayas. Ayan, ganyan na po. Mm. Ito na po yung magiging dough natin. Ayan, ganyanin lang po natin. Ayan, tapos lagyan po natin ng oil. Konti lang po, ano. Ayan, ipahid lang po natin sa ibabaw yung oil. Mas maganda po kung olive oil yung gagamitin nyo mga kalayas para dun sa dough. Ayan, pag ganyan na mga kalayas, lalagyan po natin ng cling wrap para po mabilis siyang ma-process, no. Kasi lulubo yan mamaya ay. Kung tama po yung process natin, hindi rin po ako sure mga kalayas. As first time lang po natin itong ginawa, ano. Habang po iniintay natin na umalsa itong ating dough, i-prepare na po muna natin itong mga pang-toppings. Yan, unang-una po, aring hotdog mga kalayas. Hindi po mawawala, ano. Gagawin ko po ay maninipis lang para siya po ay maluto rin kaagad. Kasi ito, hindi ko na po ito lulutuin. Ididip ko na lang po siya sa mantika para kapag inoven po natin, diretso luto na rin po. Yan, sunod na po natin itong sibuyas. Dapat mga kalayas, yung malaki sana, no, yung kulay puti. Mali pa ng gayat pero okay lang. Dapat po ay pabilog pala. Sunod na natin itong bell pepper mga kalayas. Gagawin po natin dito ay pahaba. Ito po ay fresh na fresh. Tanim po ito ni Kuya ka best friend. Siyempre, yung kamatis mga kalayas, hindi rin ito mawawala. Ano po? Isunod na natin itong cheese. Yan, maninipis lang po mga kalayas.
Yan, magtira lang po tayo ng another cheese pa mga kalayas para dun sa grated natin na cheese, ano po, para dun sa ibabaw. Ayan, saka ito. Mayroon po ako ditong pineapple chunk. Slice ko lang po ng manipis para mas maganda kasi medyo malaki po yung kanyang, ayan oh, para siyang cubes. Ilalagay na natin lahat mga kalayas kasi wala na akong paglalagyan nito eh. Kaya ito, overload talaga na pizza yung ginawa natin. Kung nga sana meron tayong hinog na pinya po dito, yun na rin ang ilalagay ko. Kahit yung hotdog, kaya rin po yung gawin. Sooner or later mga kalayas, gagawa tayo niyan. Pag-aaralan natin. So okay na po. Ito na yung ating mga panlahok. Hotdog, sibuyas, bell pepper, tsaka kamatis, cheese, pinya, ano pa ba. Ito mga kalayas, ayan, meron tayo ditong mushroom. Tapon na natin yung sabaw. Ating babanlawan pa, ano, gawa ng ito'y puno ng preservatives eh. Manipis naman po pala siya. Ayan, itututo ko na rin to mga kalayas, gawa ng wala tayong paglalagyan nito. May meatloaf ako dito. Ito sana yung magse-serve as ham. Pero hindi na kasi baka naman sobrang dami na nito. Too much na ano sa overload. Ayan. At ito na may simpleng ano lang siguro, yung iba talagang mas special. Naglalagay pa sila ng mga mamahalin kung ano-ano. Eh tayo naman nandito lang sa bukid kung ano lang yung mga readily available na pwede natin gamitin dito. So dun lang tayo ano. Ang mahalaga makapagmerienda tayo ng yung tayo talaga ang magpa-process, no. Medyo maraming trabaho pero iba pa rin kasi alam natin kung ano yung mga nilagay natin. Ang gagamitin po natin itong my very own homemade tomato ketchup. Pure po ito, yan, para po sa mga bagong pasok. Ito po ay sarili nating gawa na tomato ketchup. Almost one hour na to na nakaset aside. At mukhang hindi siya lumubo ano. Oh. Ah, sa palagay ko mga kalas, aray kulang sa yeast. Mamasahin ko po muna ng mga five to ten minutes. Mamasahin na po natin. Ayan, tayo mo malinis na ang kamay mga kalayas. Ah, pero maganda oh, para siyang bubble gum. Mm.
Push. Push. Ganyan-ganyan lang daw po yan. Ay. ten minutes na natin itong minamasa. Ayan oh. Para na siyang chewing gum. Pero sa mga professional, ito saglit na saglit lang to eh. Yan, last na. Na lang po ilalagay mga kalayas. Ito po yung kagaya po nung pinaglagyan natin ng buko pie. Ginupit ko na lang po yung gilid para mas lumaki pa po yung kanyang bilog, ano, kasi ang pizza po palapad eh. Tapos nilagyan ko na lang po siya ng foil. Ayan, may cover po siya ng foil. And so bago natin po ilagay ito, maglagay lang po muna tayo ng mantika po dito para hindi naman sobrang madikit ano. Dapat pala ganito mga kalayas, so itutulak patabi, dahan-dahan. Makapal muna sa gitna, pagilid po ng pagilid. Ayan oh, based on ano lang ha, based on experience lang mga kalayas oh. Yan. Yan yung mga kalayas oh. Ano kaya? Ayan oh, ito yung mga kalayas oh. Maganda yung pagkakatexture ng ketchup natin oh. Lagyan ko pa. Dadamihan na natin mga kalayas. Todo na natin to. Para talagang overload mga kalayas. Bago ko po pala isalang mga kalayas, lalagyan ko po muna ng paminta. Tsaka po kaunting asin mga kalayas. Konting-konti lang naman po. Salang na po natin mga kalayas. Aring ating pizza.
twenty minutes na mga kalayas. Check na natin. Pero sa tansya ko naman okay na to. Wow, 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 wow. Yun oh. Tignan nyo mga kalayas oh. Ah, ah, ay quality. Pwede na siguro yan. Mm. Wow. Sarap. Finally. Ito na yung ating pinakang dough. Ayan oh, sariling dough. Pwede na to mga kalayas. Panalo na to. Mm. Uh-uh. Ang bango mga kalayas oh. Pwede na are. Mm. Yeah, panalo. Mukhang pwede naman na talaga yung kanyang dough oh. Luto na. Pwede na talaga mga kalayas oh. Walo. Mm. Yun. Ayan, ipupood review na po namin uli.
Tama-tama.
Aring aking ginawa ano. Ayan.
Tama-tama, utol.
Oo. Siyempre, salamat po ama sa mga pagkain ito po ano na nasa harapan po namin. At isipin mo Kuya Ason, simula sa dough hanggang lahat tayo ang gumawa.
Mm.
First time ko lang din ito.
Pizza sa bukid.
Pizza sa bukid. Ay ngayon, kayo na po muna ang kumuha oh, mga kalayas. Maiba naman po, kayo naman po ang mauna oh. Iya. Sabi nga ay kung ako lang ang kalayas ay nakakalusot ang kamay din sa screen. Ay nakuha ko na yung isa.
<laughs> Oo.
<laughs> Ano kaya Ason?
Ay, di, maiba naman po ano.
Hala, dali.
Ang sasabihin ko lagi, ano, sarap.
Oh.
Ay ako po naman ay sa totoo laang. Kahit basta inasinan na pagkain o nirekaduhan ng kaunti ay masarap na po sa akin, utol ay.
Aba, ay oo.
Gawa po na ako'y pag nagtrabaho, para ba lahat sa akin masarap na pag ako medyo galing sa trabaho.
Kapag galing sa trabaho talagang masarap.
At tapos ipupod review mo pa ako, ay di masarap, masarap, ay di talagang masarap.
Oo. Pala ito pala Kuya Ason, ang ginamit ko dito. Ay sayang, walang hot sauce. Kaya mapagsunod ako gagawa.
Oo.
Ang ginamit ko dito, yung homemade ketchup.
Oo.
Yun ang aking
Ay, di pwede na rin yun. Ito, utol ay masarap ay may mga ano pa.
mm, lagay oh.
Sabagay kung ano nang hinahanap pa, ano.
Yan.
Kung ano lang. Pinya-pinya ba? Na, ito po.
Kompleto yan, mayroon yan.
Kakamay ko na rin akin kahit nasa plato, utol.
Mm, mm.
Masarap yung pagkasinapay niya.
Ano, medyo nakakaunawa na ng pagmamasa-masa ano.
Eh, eh. Napalakaag ata lun ako ay. Hindi mapipil yung ano.
Mm.
Hmm.
Mm-mm.
Pinako ko din tabi na pa dulo ano.
Mm.
Sala. Muli.
Ano nga, lasang pizza nga talaga. Maganda po yun daw, oh. Ayan.
Oo. Kain po.
Mm-mm.
Hmm. Ang sarap. Mukbang.
Tara mo kayo yung mga kamatis mo. <laughs> Nakalagay na dyan.
Sarap. Naay po, ana, ari na awas-awas utol, oh. No. Mm. Kamakamatis.
Hala po, ano pa, um. Atin pa rin, aba. Ay, hindi naman ko isun sa inaano ko yung sariling ano.
Mm.
Ay, masarap yung pagkakadaw.
Sarap.
Yung, yung masa, yung minasa ko. Mm. Ah, ito mga kalayas. Mm.
Tapos yung sauce. Ah, may pinya pala rin, ah.
Meron nga, meron ito.
Mm. May lara.
Meron.
Tama.
Mm.
Kabuti.
Ito talagang overload na overload Kuya Ison.
Oo.
Mga toppings, umaawas.
Mm.
Mm.
Ang kaibahan nito, yung alam mo kung paano ginawa.
Ayan. Mm.
Mm.
Pambaon na ulit tayo kala nanay, mm. Kay tatay, kina ate. Na, kung naandito po, adi kami sama-sama po na magmumukbang. Mm.
Sarap ano. Yang igi.